Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At eto na naman yung ating sender ay babasahin natin. Idol, ano ang pagkakaiba ng babae at lalaki kapag nagloloko na ito or may kabit na? Kasi ako hindi ko maintindihan ang asawa ko dahil naguguluhan na ako sa kakaisip kung paano malaman. So yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki. Kung ang tinatanong niya ay kung ano ba ang pagkakaiba ng mga kababaihan sa kalalakihan kapag ka eto ay nagluloko. So eto na mga kasawi, magbibigay tayo ng ating topic or suggestion tungkol dito. Sa babae muna tayo. Ang mga babae kasi kapag ka eto ay nagloko sa mga kalalakihan or sa kanilang mga asawa, madali nyo itong malaman mga kasawi. Alam nyo ba kung bakit? Kasi ang isang babae kapag once na ito ay nagluloko na sa mga mister nila ay hindi na ito masyadong sweet, hindi na malambing, hindi na rin ito nag-update, hindi na nagpapaalam, hinahayaan ka na lang niya kahit ano ang gawin mo. At higit sa lahat mga kasawi, hindi na ito pumapayag na makipaghana-hana sa iyo. Mabilis magalit at sinisipa ka pa kapag ka once na ikaw ay manghihingi ng kalabit, ayan, sa kanila pagdating sa kama. Kasi nga ang isang babae kapag nagluloko na ito ay hindi na nagkakaroon pa ng interest sa inyo. At higit sa lahat, alam niyo ba kung bakit mga kasawi, hindi nila kaya na tumabi sa isang lalaki kapag ka hindi nila ito mahal at hindi nila talaga kagustuhan na gawin sa inyo na makikipaghana-hana sa inyo mga kasawi. Kasi ang mga kababaihan, talagang mabilis mo itong malalaman dahil mabilis uminit ang kanilang mga ulo kapag ka tinatanong mo sila. Tapos, lagi silang wala. 'Di ba? Yan lamang yun mga kasawi. Yan yung kaibahan ng mga kababaihan sa isang lalaki. So yan po. Ang lalaki naman, paano mo malalaman? Kasi ang lalaki po, kahit na ito ay may kabit na or nagluloko na, napaka-sweet pa rin sa kanilang mga asawa. Hindi mo malalaman. Nakikipaghana-hana pa rin ito para sa kanila. Lahat ng gusto mo ay pinoprovide pa din niya. Pero may mga lalaki naman na talagang kapag sila ay nagluloko na, hindi na sila nag-i-stay sa bahay nyo, yung madalas na sila nag-hangout, kung kani-kanino sila sumasama para lang makalusot na makasama nila ang kanilang mga bagong babae. Pero madalang yun mga kasawi. Kasi ang lalaki is kahit na sila ay may babae ay nagagawa pa rin nila na makipaghanahan sa kanilang mga asawa at makipaghalikan, magsasalita ng mga I love you, ganyan. Kasi sweet pa rin sila, para hindi mo sila mahalata na talagang nagluloko sila. Hindi kagaya ng mga babae na talagang kapag once na nagloko na ang isang babae, hindi mo maririnig sa kanila na mahal na mahal kita, miss na miss na kita, ingat ka palagi, yung talagang iniingatan at pinapahalagahan ka. Ganon yung mga kababaihan kapag sila ay nagluloko. So yan po yung pagkakaiba ng mga lalaki sa babae kapag once na ito ay meron ng mga babae at lalaki sa kanilang buhay, or in short, third party sa kanilang mga buhay, 'di ba? Yan lang po mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan niyo po yung ating explanation tungkol dito kung ano yung kanilang pagkakaiba. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.